Carol Araullo, oh, ikaw na Atom Araullo kasi gusto mo magpabida ngayong araw na ito.
<laughs>
Kaya mo bang ibalita yung balita na binalita ni Marian Centino at ng SMNI?
Yeah.
Yung pagpapakita na nagbabalik loob ang mga dating sinira na komunidad at mga pamilya na inudyukan, ginatungan, niloko at nirecruit ng CPP, NPA, NDF.
Ano yun? Quick question, ha? Ano pa? Pasingit, Eric, ha?
Go ahead, ma'am.
Kaya mo ba, Atom Araullo, na yung documentary mo tungkol sa Save Our School Network, yung mga kunwari eskwelahan ng CPP, NPA, NDF, pero actually mga terrorist training camps.
Yun. Yun.
Napakaganda ng ano mo, ng documentary mo, puro kasinungalingan.
Yes.
Propaganda ng komunistang teroristang organisasyon na pumatay ng napakaraming mga kapatid natin. Kaya mo bang gumawa nun?
Yun.
Kaya mo bang magsabi ng katotohanan at sasamahan pa kita? Sasamahan pa kita at i-interviewin mo sila, no?
Yes, sasamahan ka namin doon upang magkaroon ka ng balansing pagtingin, hindi yung propaganda material.